Isang umaga, naabutan ko si Boy Ubo. Kakatapos lang pala niya paliguan si Lola, kaya tinulungan ko siya. Siyempre dahil matanda na si Lola, sinusuotan na rin namin siya ng diaper. Nakita namin na huling piraso na pala yun at ubos na. Paubos na rin pala yung mga tissue na ginagamit namin kay Lola. Kunti na lang mauubos na rin yung alcohol. Ang meron na lang dito ay langis na pinapahid din namin sa katawan namin kung saan may masakit. Alam niyo ba, meron akong ikukwento sa inyo na ikinaiyak ng buong pamilya namin. Malakas naman talaga si Lola, madaldal, at mahilig din kumain. Pero simula ng August 8, nag-birthday siya ng 90 years old. At after 2 days ng birthday niya, isang umaga paggising namin, bigla na lang siya naging parang bata. Biglang hindi na rin nagsasalita. Tapos nakatingin lang sa amin at hindi kami kilala. Sobrang gulat namin sa pangyayari na yon, naiyak kami. Siguro ayun na nga yung isang senyales kapag tumatanda na ang isang tao. Tinanong ko nga si Boy Ubo kung anong nararamdaman niya nun.
Biglang nalungkot. Akala ko sa TV lang nangyayari yun. Bigla siyang naging parang bata. Hindi nagsasalita, tapos nakatingin lang. Tapos parang hindi na rin kami kilala. Basta yun, nakakaiyak kasi ako din yung nag-aalaga eh.
Nagpaalam muna kami kay Lola kasi nga bibili muna kami ng diaper niya. Kaya lang paglabas namin, bigla namang sumama ang panahon. Bigla na lang umulan ng malakas. Kaya naman nagpatila muna kami. After 30 minutes, tumigil din ang ulan. Kaya naman umalis na kami gamit namin ang e-bike namin na si Happy. Pero tumigil muna saglit si Boy Ubo dito sa computer shop. Wala kasi kami alam sa mga presyo kasi si Mama namimili para kay Lola. Kaya para makasigurado, nag-withdraw si Boy Ubo para daw hati kami sa mga bibilhin. Pagkatapos niya mag-withdraw ay dumiretso na agad kami sa bayan. Dumaan din ako sa Land Bank para mag-withdraw. Kasi nga nag-decide kami na dalawa kaming gagastos. Kung sobra man ang pera namin, at least meron kaming pangkain. Bago kami mamili, bumili muna si Boy Ubo ng street food. Sa buong buhay ni Boy Ubo, hindi na mabilang kung ilang beses na siyang kumakain ng street food. Pero sa bagay, masarap naman talaga. Pero dapat konti-konti lang sana, hindi araw-araw. Dito nga pala kami sa Mercury Store mamimili. Kasi nga meron kami ditong suki card. Ang putik ng paa ko kaya nagpunas muna ako. Nakita ko kagad kung saan nakalagay yung mga diaper. High pants medium pala yung sinabi sa amin ni Mama. Kaya kumuha na kami ng dalawang piraso. Hindi namin alam kung magkano ba to. Kaya chinek namin doon sa, hindi namin alam kung anong tawag dyan. Basta 250 ng isa. Bumili na rin pala kami ng alcohol, yung malaki na. Nung una akala ko yung Joy sabon na panghugas ng plato. Ngayon ko lang nalaman na meron din palang Joy na tissue. Siguro sa isang tissue buong katawan na punas. Buti na nga lang talaga meron kami suki card, kahit papaano naka-discount kami. Pagkatapos namin mamili, nag-chat pala ako sa bahay namin. Tinanong ko si Mama kung bibili ba kami ng gatas at mga biskwit. Huwag daw muna, sabi ni Mama, marami pang biskwit si Lola nakatago sa kwarto. Kaya naman nag-drive na kami pauwi. Ang kaso lang inabot kami ng traffic. Uwian na kasi ng mga estudyante. Tapos itong truck na nasa likod namin, kung ano-ano ang sinabi sa amin dahil hindi naka-overtake. Pero hinayaan na lang namin kasi nga ayaw namin ng gulo. Salamat pala kay Kuya Grab Rider na concern sa amin. Hindi ko na lang pala siya pinakita dito sa video. Pero salamat dahil nag-advise siya sa amin na wag na lang pansinin. Bago kami makauwi, nakisuyo pala yung tita namin. May dumating kasing dalawang box ng Shopee sa bahay nila eh kaso walang tao. Dahil nga baka mawala ito, nakisuyo na kung pwede ilipat muna namin sa kabila nilang bahay. Kaso lang ito nga yung problema. Sobrang laki pala ng mga box. Halos katimbang ko na nga yung isang box eh. Kung 68 kilo ako, 70 kilos na siguro yung isang box. Wala na yata ako mapepwestuhan. Kaya gagawan ko na lang ng paraan. Nasa 100 plus kilo na kaming dalawa. Kaya kahit sobrang bigat, bit-bit ko na lang. Sobrang bigat, hindi ko na nabidyohan yung pag-deliver. Hindi ko na kasi mahawakan yung cellphone ko noon. Pagkatapos namin mag-deliver, umuwi na kami dito sa bahay. Nakita ko ni Naturo kaya sinalubong niya ako. Tuwang-tuwa nga eh. Ito rin nga pala si Saruka na sobrang kulit. Buti na lang bumait na siya. Sa ngayon wala nang alam si Lola kung anong binibigay sa kanya. Kasi nga para na siyang bata. Dati nga kada alis namin lagi siya may Jollibee. Kaso ngayon hindi muna niya yung makakain. Kasi kailangan ni Lola ay puro may sabaw. Kaya shoutout sa mga makalola dyan. So yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!